Hello po, magandang gabi mga ka-Gracie. Ako po yung napalad na pili ng roleta at nanalo ng 2K. Ito po yung mga nabili ko. Notebook, pang high school po ng anak ko. At pang grade 3 po. Lapis, medyas po. Tapos, yellow pad. At saka may bag po. Actually po, kulang pa po yan eh. Kasi hindi pa po dumadating. So, sa Shopee lang po kasi ako nag-order kasi po, ano, medyo mura po. Maraming salamat po sa lahat. At patuloy po tayong sumuporta kay Ma'am Gracie. Huwag po tayo magsawa. Malay nyo po, next month, kayo po mapili at mapalad na manalo. Maraming salamat po.